Tumayo! Dapat excited ka! Pakisabi sa tabi mo, dapat excited ka! Let's welcome 1 milyon! 2 milyon! 3 milyon! At milyon-milyon palakpak for Mr. Excitement, Mr. Jhon Asperin! Lakas niyo pa!
Hello, good morning! Sino first timer? Sorry, sorry. <laughs> Okay pala po kayo. Now, we're almost done about our leaders meeting. Now, ang question dito is this. Sino ang pwede maging leader? Sino ang pwede maging mukha lang leader? Yan. Kasi, katulad dito, may mga nagstay, may mga umalis. I don't know the reason, pero believe me, yung mga willing magstay, yan totoong leaders. And if you want to become a leader, do not decide. You have to act. Kasi maraming tao, puro decision. Ang tanda na, hindi pa rin makapag-desisyon. Huwag ka na lang mag-desisyon. You just have to act. Gawin mo na lang. Nakakapagod? Gawin mo hindi, nakakapagod. Pero kung sa'yo, gawin mo na yung mga bagay na ayaw mong gawin ngayon para magawa mo yung mga bagay na hindi mo nagagawa ngayon. Intindihan niyo hindi? Ibig sabihin, ayaw mag-recruit, mag-recruit ka. Ayaw mo pahiya, okay lang, pahiya ka. But I know why? Kasi one day, yung mga bagay na hindi mo nakukuha, makukuha mo. Now, I'm going to end with this. End with this. Ang totoong networking, simple lang ho. You just have to follow the passion. You just have to the passion to follow your dreams and to follow your up, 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 upline. Kung hindi nakaka-inspire upline, go upline. Remember this word. You have to aspire. Sabi mo sa katabi mo, aspire. Ang aspire ho is higher than dreaming. Ang nangangarap, hanggang pangarap lang. Ang aspire, meron kang plano at seryoso ka, makuha at marating. Nakuha niyo ako? Is aspire to be on top. Maraming tao napapako sa aspire. Nakalimutan nila to perspire. Ibig ko sabihin, kailangan magbalat ng buto. Sa ayaw sa gusto mo, mapapagod ka dito. Nakuha niyo ako? Pero worth it lahat. And finally, pag naging successful ka, para tuloy-tuloy ang success, you have to inspire.
And when you hold the mic, pinapatay na tayo nila. Nyo. Ikaw pa ang nakakakuha, ha? Ikaw talaga. Okay. Inspire. When you inspire, ibig sabihin nun, one day, sa ayaw sa gusto nyo, hahawak at hahawak kayo ng mic. Kahit ayaw mo, pag ikaw naging successful dito, tatawagin kita dito sa harap. You have to tell your story. You have to tell your story to inspire other people. Hindi mo para magmayabang. Kahit takot ka magsalita, tuturuan ka na magsalita. Simple lang naman pa nagsalita dito sa harap eh. Una, pag tinawag ka, huwag na huwag niyong gagawin ganito. Huwag na huwag niyong gagawin yun. Pag tinawag ka, nakangiti ka agad. Tapos, confident ka, kahit nanginginig ka. Hindi naman nila alam eh. Habang talagang hawak ng mic. Tapos, pag nanginginig ka, ilabas mo lang ng nginig mo. Good morning! Hindi nila alam nanginginig ka. Grabe! Ha? Power ba kayo? Di ba? Sabi ng mga tao, galing na speaker, galing, hindi nila alam, yung nginig mo nilalabas mo lang. Pag nagsalita sa harap, ang hawak ng mic, hindi sabay na dalawa. Di ba ganun humawak eh, ganyan, di ba? Hindi ko ganun. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Pag tumayo sa harap, huwag pantay ang tuhod. Di ba kasi pag tumayo, diretso. Huwag. Laging isa nasa harap. Isa pa nasa harap. Alam niyo bakit? Kasi oh, mas stable oh, tumayo ng ganito. At saka parang palaban. Kasi pwede kang gumanon. Pag ganon, laglag ka talaga. Paano ka? Kailangan ganyan. Kasi pag meron kang gustong i-stress na point, pwede kang gumanon. Clear? Pangalawa, pag nanginginig yung paa mo, galaw-galaw mo. Kasi kahit na magagaling na speaker, nanginginig pa rin mo yun. Totoo. Kahit sanay na, pero nanginginig pa rin kahit konti. Kaya pagka ganyan, pagka nagsasalita ka, ganun-ganun ka, ganun-ganun ka. Bakit? Kasi hindi nila alam, yung nginig mo, pinapasa-pasa mo lang. Kasi pag pantay, kitang-kita yung nginig mo. Kitang-kita. Kanya ko? Pag nagsalita ka sa harap, huwag ka titingin sa mata kung hindi ka pasanay. Kasi pag tumingin ka sa mata, nakaka-nervyos. Kasi may mga audience na ganito kumakatingin eh. Para ka lalamunin eh. Ah, nani mga talagang yung negative ang itsura. Kaya pagka gano'n ang audience mo, huwag mo titingnan sa mata. Kasi pag tinignan mo, tapos ka. Mabablangko ka talaga. Di ba may mga speaker na nagsalita ka, pero may mas magaling na speaker sa baba or kasama sa audience. Like for example, umatay yung upline mo. Umatay yung vice president. Umatay sa may-ari. Ano yung tsura mo ito? May-ari. Diba? Kaya dapat, huwag mo titingnan sa mata. Tumingin ka sa noo. Sa noo. Nakuha niya ko? Yung nga lang, iba kasi mahaba noo. Lalakada.
Hanggang nandun ako, di ba? Haba na lang, kaya mapapagod ko. Oo, haba. Biro lang, biro lang. Oy, meron tinago pa sa harap, oh. Okay. Ang tingnan mo yung dito. Kaya pag tingnan nyo, tingnan ko sa mata nyo, akala nyo sa mata nyo ako nakatingin. Pero totoo, sa ilong tuloy, sa noo. Kasi sanay na, sanay na. Nakuha niyo ako? Tapos, pag nagsalita ka sa harap, tanggalin niyo mga mannerisms nyo. Yung iba kasi pag nagsalita, na, alam mo yun, may mga mannerism na nagkakamot, o kaya yung parang mayabang, nakapormang gano'n, na, hindi niya alam yun kasi mannerisms niya na yun eh. May worse, may nakita ko, nagkakamot, point pa eh. Okay na eh, gumanyan pa eh. Tinuloy pa eh. Kaya, aalisin niyo yung mannerisms niyo. Yung iba pa nagsalita, tumatalsik ang laway. Hindi naiiwasan yun. Di ba na-try niyo pag kumakain kayo, salita kayo, tumatalsik, gusto mo ba yun? Di ba ayaw mo? Kasi hindi makakontrol. So pagka ganun, wala kang magagawa. Magsasorry ka na lang sa tinamaan. Kasi minsan sa tao sa Pampanga, daming tao ganito kataas. Nag-stress ako, tawa ng tawa yung audience. Tumalsik laway ko. May isang babae, ah, shoot! Sabi ko, sorry, sorry, sorry. Sabi niya, <laughs> okay na, okay na. Sabi ko, bakit? Para tayo nag-lips to lips. Ah, totoo naman, di ba? Laway sa laway. Ganun po, magsalita. Pangalawa, dapat meron kang tinatawag na shadowing. Alam niyo ba yung shadowing? Pag nagsalita kayo sa harap at hindi ka pa sanay, ang shadowing, kumbaga sa basketball, di ba yung mga marunong basketball, kahit walang hawak na bola, kahit na nasa kwarto lang, o kaya kahit nasaan, minsan nagkukulo rin nag-shoot, nag-i-imagine. Ang tawag doon, shadowing. Ako po ay mahilig sa ping-pong. Minsan, kahit wala akong hawak na raketa, kahit walang table, walang bola, pumuporma-porma ako. Ang tawag doon, shadowing. Yung ini-imagine mo. Pag ang speak mo, hindi ka marunong, shadowing. Sa harap ng mirror, umarap ka. Para makuha mo yung confidence mo. Nakuha niyo ako. Meaning, ang public speaking pala, kadalasan po, performance lang. Hindi totoong magaling magsalita. Minaster niya yan mag-isa. Pagdating sa harap, akala mo galing-galing niya magsalita. Backstage, minaster niya yung parang kanta. Di ba yung mga kumakanta, ang galing kumanta? Pero totoo nun, ilang beses niya pinractice yun. Ganon din ang public speaking. Pag hindi ka pa sanay, yung mga taong sanay, merong topic, pumunta sa harap, normal na normal na. Bakit? Parang basketball. Kapag normal ka na maglaro, ibigay sa'yo yung bola, hindi mo na kailangan shadowing kasi lagi ka naglalaro.
Kanya, may tanong sa akin, paano kung na-blanco ko? Nangyayari yun eh. Di ba, nasa harap ka ng mga tao. Ano sabihin mo? Eh, huwag na huwag niyo sasabihin to. Pasensya na ho kayo. Hindi ko alam na sasabihin ko, hindi ako prepared. Huwag na huwag mo sasabihin yun. Why? Kasi, syempre, hindi naman alam ng tao kung prepared ka o hindi. Sinabi mo yun, ano isipin ng tao? Eh, ba't nandiyan ka pa? Tama? Fake it till you make it. So, pag wala ka nang masabi, ganito lang kasimple. Tinawag ka. You want to learn more? Tinawag ka, di mo lang sabihin mo. Pagdating sa harap, di ba, sigaw, power, good morning! Ito sabihin mo pag wala ka nang masabi. Gusto niyo ba matuto? Yes! Siyempre, di ba? Gusto niyo ba matuto? Yes! Gusto niyo ba talaga matuto? Yes! Kung gusto niyo matuto, please welcome back my upline! Nakuha niyo ako? Ano yung tsura upline mo? Patay. Ano sabi ng mga tao? Grabe, ang galing ng speaker. Hindi nila alam, wala ka sinabi. Nakuha niyo ako? Pinasa mo lang yung excitement doon sa upline mo. Pero ikaw, lusot ka. Nakuha niyo ako? Pero pinaka-importante in public speaking is you have to be prepared. Kasi ang hirap nga naman kung hindi ka prepared. Every now and then, lagi po kami may public speaking. English, Tagalog, minsan, Bisaya, sa Visayas. Alam niyo, ang hirap mag-public speaking pag hindi ka prepared. Kaya ako, the night before, bago ang public speaking ko, may speech ako, bago ako matulog, ini-imagine ko na yung sasabihin ko, gagawin ko, para pagdating doon, para nire-repeat mo lang yung na-imagine mo. So, binigyan ko na kayo ng tip, paano public speaking. Kasi kung hindi nyo gagawin mo yun, pagdating sa harap, talagang blanco ka agad. Pero pag na-imagine mo na yung ginagawa mo, kahit nasa harap ka ng maraming tao, na-imagine mo na eh. Para piniplay mo na lang sa mind mo. Kaya yung galaw mo, akala nila, ang galing-galing mo. Hindi nila alam, ginawa mo na yun nung nag-imagine ka. Parang panliligaw. Di ba pag pupunta mo yung nililigawan mo, bago ka magsalita, iniisip mo na maigi ang mga sasabihin mo. Ganun lang ho yun. Pati kayo mga babae. Di ba? Bago kayo sumagot, sasabihin niyo pa. Ah, di ba? Iniisip niyo na rin yun eh. <laughs> Tama niyo pa. Eh, biro lang, biro lang. Tapos na ang seminar, marami ba kayo natutunan? Excited ba kayo sa products? Okay. I hope meron kayong mga prospects sa Uganda, Kenya, Nigeria. You know why? Believe me. Sobrang sumasabog po sa Africa at AIM Global. Darating ang point, ang Africa pala, ang Nigeria alone, we are selling 10 million per day, Nigeria alone.
Grabe ho ang benta. And sad to say, sa sobrang lakas po ng sales natin doon, nagkakaubusan ng products. Nagwawala na ho mga Nigerians. Walang products eh. Bakit? Eh mas malakas pang bumili kaysa shipment. Tunig-tuniladang padala, pagdating mo doon, 2 days, wipe out. Grabe ho. Kulang ho isang padala. Kaya ngayon, sunod-sunod na ho padala doon ngayon. So imagine nyo to, nagki-create na matinding momentum sa Africa. Tapos ikaw nasa Pilipinas. Wala ka sa Africa. May internet. Kung hindi ka po grab the opportunity, hindi ka kukuha ng market doon. Parang sa pie. Alam niyo ba yung pie? Yung tinapay? Parang pizza pie. Di ba yung pizza pie hinahati yan? Hati-hati? Okay. Ang members ko ngayon doon, sabi mo ng ganito ka konti. Konti pala. Marami na, pero dahil maraming tao sa Africa, ang laki ng Africa, di ba? What? The largest continent in the world. Ang laki ng Africa. Ito pala ang members. Ang sabi mo, hindi mauubos yan, dami niyan. Oo, hindi mauubos. Pero sabi ko sa'yo, sana yung market mo, ito. Yan yung market mo. Since hindi ka kumikilos, babagal-bagal ka, puro negative iniisip mo, yung market mo, kukunin ng iba. Intindihan niyo hindi? The point is, sayang to. Ang kalaban mo dito, time. Hindi naman yung market mo eh. Ang kalaban mo, hindi maubos yung market, yes. Pero yung time, na sana ngayon pa lang, mayaman ka na. Na sana ngayon pa lang, may kotse ka na. Na ngayon pa lang, yung tatrabaho mo ng 10 years, kinikita mo na ngayon. Na kesa nagko-commute ka ngayon, ngayon ho, nang-i-inspire ka na ng maraming tao. So guys, habang bata ka, habang malakas ka, habang may oras pa, i-grab mo na yung opportunity. Huwag mo nang pakawalan. You know why? Dahil ang sinasayang mo, yung oras mo. Alam ko, may oras ka pa para yumaman. Pero sayang, sana ngayon na. Kailan mo hihintayin? Kung matanda ka na? Kung 90 ka na? Kung 90 ka na, saka ka palang kikilos, ano yung tsura mo? Asan yung opportunity? Gagawin ko na. Ano, 90 ka na? Yumaman ka man, yung may enjoy. 90 ka na, may kotse ka. Ang ganda ng BMW ko. Nasaan na nga ba? Kasama ka sa Amerika. 90 ka na, ma-enjoy mo? Ang ganda ng Amerika. Arthritis ko. Di ba maganda yung bata ka pa? Sige lang! Pag nagbenta, okay lang. Bata ka pa. Eh kung magsasid ka, tingnan mo ako.
Meron nyo, no? Dahil mas masarap mag-succeed habang bata. Mas marami ka matutulungan habang bata. Mas nakaka-inspire ka habang bata. Dahil masarap ang bata. Eh, nakulong mo. Good morning! Thank you! Thank you!